Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Ako po si Commander, isang mandirigma ng bayang Pilipinas. Sa puso ko bilang isang commander, luhay nag-uumapaw. Sa bayan kong minamahal, sakit ay nadarama. Pilipinas, bakit ka nasasaktan? Bakit ka nagdurusa sa kamay ng kalaban? Nasaan ang mga anak mo? Ang mga tunay na bayani? Bakit hindi kanila ipinaglalaban sa gitna ng kaguluhan?
Ang mga katagang sa manlulupig di ka pasisiil. Saan na nga ba napunta? Sa gitna ng kadiliman? Masakit.
Tropa natin yan?
Ang bawat sugat sa puso'y tumatagos. Ang pag-asa'y naglalaho sa bawat pag-agos.
Hindi, sa nabsok para parehas siya, no?
Nasaan kayo? Mga anak ng bayang ito. Magising na kayo sa tawag ng inyong puso. Para sa bayan, para sa kinabukasan, ipaglaban natin ang ating kalayaan. W P S, akin ka. Pilipinas, ipaglalaban kita.
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.